Bigyan natin ng reaksyon na opinion itong post ni Edwin Jamora. Tungkol ito sa aside from his immediate family, ano, sino ang unang hahanapin ni Tatay Digong once na makalabas siya? Okay? Pamilya, of course, pamilya, mga anak, asawa, na automatic nandyan. Kaya lang, outside the family. Sino ang tingin nyo ang una niyang hahanapin na very loyal sa kanya na alam niyang makakatulong ng malaki? Ito, sa post ni Edwin Jamora, sabi niya, so, in case na makalabas si PRRD, which I believe malapit na, konting hintay na lang, dasal, tuloy lang pagdarasal natin, makakalabas si Tatay Digong. In case na makakalabas si PRRD, ang una niya palang hahanapin, eh si Spox Harry at hindi yung Joma Sison aligned. Ha ha ha, naloko na. At the end of the day, tapos na araw, Spox pa rin pala. Okay. So binasa ko ang mga comments. Medyo parang may alitan itong mga supporters ni <laughs> PRRD. Hindi ko magets kung sino itong Joma aligned na hindi siya ang hahanapin ni PRRD. But ito lang ang aking opinion ha. Kung loyalty lang ang pag-uusapan, yung loyalty ni Spox Harry kay PRRD is beyond question. Kasi nung hindi pa nangyari itong kidnapping kay Tatay Digong, namomonitor ko na kasi palagi akong nanonood sa mga vlogs ni Atty. Roque. Kung may kailangan si Tatay Digong, ang una niyang patawag si Atty. Harry Roque. Papuntahin niya sa Davao, ganito, konsulta mo ano. Kasi nga si Atty. Roque, pagdating sa International Criminal Court, isa siya sa mga accredited. Kaya nung, tingnan nyo, nung nadala na sa ano, nakidnap na si PRRD, nadala na sa ano, si Atty. Harry Roque kung saan saan bansa nagtatago, kasi nga may warrant of arrest siya, galing sa Congress. Eh bigla na lang, nandun na siya sa Netherlands. At nalaman natin na ang nag-facilitate sa travel ni Atty. Roque sa ang bansa siya galing, nauna siyang dumating sa Netherlands para aalalay kay Tatay Digong. Si VP Sara ang tumulong para makapunta kaagad sa Netherlands si Atty. Roque. Kaya ito yung pagkakaalam ko Malapit na malapit si Attorney Roque sa pamilyang Duterte. Yung kanyang loyalty, kaparehas ni na Senator Bong Go, Senator Bato, mga maasahan. Kaya I don't know bakit binabana, ito ang dahilan. Di ba, ang dami ngayon lumalabas sa mga fake news na canceled na daw ang, o denied. Denied na ang asylum application ni Attorney Roque. Tapos binigyan nila ng malisya yung biglang nag-travel sa Germany si Attorney Roque. Oh, ano daw yun? Dahil sa nagpunta sa Germany, yun na daw yun, yung denied ang application niya ng asylum sa Netherlands, kaya doon na lang sa, what's this? Doon na lang sa Germany siya mag-apply. Eh, pinabuluanan ni Attorney Roque. <laughs> Yung pagpunta niya sa Germany, imbitasyon ng mga Pilipino kababayan natin doon kasi yung Hakbang ng Maisog Germany chapter, nagkaroon sila ng oath-taking. So doon mo makikita yung maraming mga Pilipino na ngayon sa abroad na sumasama sa Hakbang ng Maisog para magpakita ng suporta kay PRRD at labanan ang mga katiwalian na nangyayari sa gobyernong ito. So, nag-oath-taking ang mga members ng Hakbang ng Maisog Germany, si Atty. Roque, inimbita nila na nag-administer ng oath, which is very good. So, from Germany, nakabalik na sa The Hague, Netherlands, si Atty. Roque. So, ayun, mabuti na lang, kasi ang daming sa ABC, yung mga mainstream media, lalo ng Rappler, headlines nila na Roque's application for asylum denied. Kailangan ang source nila, DOJ. DOJ naman sabi, nabalitaan lang namin na na-deny yung, <laughs> mga ganon, merong Vega, certain Vega ang nagsabi na according to his reliable sources na deny daw. Kailang sources lang yun. Eh, sapul sila sa katibayan ni Atty. Roque, nagpakita na siya ng natanggap niyang ID from Netherlands na meron na siyang identification card, dala-dala, na yun na, yung kanyang legal Legal occupant na siya ng Netherlands dahil may ID na siya sa Netherlands. So yung asylum application on process pa rin, wala pa rin desisyon. So huwag kayong maniwala yung bali-balita na denied ang kanyang asylum. To me, malaking pag-asa niya na ma-approve ang kanyang asylum application. So, dito tayo mag-focus yung release, interim release ni PRRD. May nag-text sa akin na nagtatanong ano nang balita sa paglabas ni PRRD. Sabi ko wala pa. So maghintay lang. Paliwanag nga ni Atty. Roque, malaking posibilidad na ma-approve yan dahil nangyari na noon, may presidente ata ng Serbia, Milosevic, basta Serbian president namatay sa loob ng ICC kulungan. So nagka gubot kung sa Bisaya pa, nagka ano sa Serbia. So sabi ni Atty. Roque, dahil nga sa matanda na si PRRD, 80 years old, ayaw ng ICC na baka maulit yung nangyari sa presidente ng Serbia. Ayaw nilang baka biglang may mangyaring masama kay PRRD sa loob ng detention cell. Kaya most likely, pagbigyan nila, total, meron namang merong host country na tatanggap sa kanya na magbigay ng commitment na anytime na kailangan ng ICC si Tatay Digong trial, ayun, i-present ng host country. Kaya malapit na sa tingin ko, maghintay lang.